Ano na? At ito na, nayari na ang ating hammock with net ng Campers Playground. Ito na po siya. Yan sila. Ay, sticker na ako.
Idol! Idol sticker!
Sticker sa.
Dalawa idol para sa kapatid ko.
Isa lang, kunin, papuntay mo kapatid mo dito. Hello! Magandang gabi. Sticker po. Ingat. Yay. Isa-isa lang.
Yo! Pila, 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 tol.
Idol! Idol, pwede dalawa, idol.
Isa lang. Papuntay mo na lang dito yung gusto humingi.
Thank you po. Thank you po. Bye-bye.
Ay, uh,
Yeah, vlog mo kami ah. Ano pangalan ng ano kuya?
Pogi to.
Ng Redman Barbershop.
yan, Redman Barbershop.
Post mo kami dun niya.
Sige na, ingat kayo.
Ingat, boss!
Bye-bye.
Oo.
Love you.
Love you, boss!